Iha, pumasok ka na sa kwarto mo't gabi na. At ikaw naman, iho, umuwi ka na sapagkat hindi ka dito nakatira. Nice meeting you. Good night.
Good night, ma'am.
Bye, Dennis. Grandma, hatid ko lang ho siya doon sa may pinto. Pwede ho?
Alam niya ang daan, hindi siya maliligaw dito.
Bye-bye.
See you.
See you too.
Take care, ah.
You too. Bye.
Good night. Eh, Grandma, kumadulas ho.
Bayaan mo siya sa kwarto, iha.
Bye-bye.
Meme!
May mas maganda kay Ellen. Ikaw.
Bolero?
Minsan. Pero honest, mas lalo kang gumaganda pagka nagagalit ka.
Yes?
Para kay Miss Nelly Alano po.
Thank you.
Dearest Nelly, orchids for a precious person. Love, Raymond.
Siyempre naman.
Ah, pagod na pagod ako.
Kanino nang galing, Ma?
To my only love, Nelson.
Ay, eh bakit mo naman hinagis? Ay, sa daddy ko! <laughs> Sa daddy ko! Sa daddy ko galing, oh!
Himala. Talagang himala. Siguro malapit na magunaw ang mundo.
Ba, baka kailangan na natin magsuot ng helmet niyan. Doomsday.
Dapat nga siguro. Sandy, baka naman bukas yayain mo ang Tita Irene mo. Pupunta kayo sa Lola Beatrice mo pagkatapos ikukwento mo dun sa matanda na ako'y binigyan ng ama mo ng bulaklak.
Mommy naman, of course not. <laughs>
Sandy, I had a hard day.
Ah,
Good morning.
Hi, Raymond. Would you care to look at this other piece here? This has a lot of room inside. I'll be back with you. Mabuti, napasyal ka.
Nagustuhan ba yung pinadala ko sa'yo? Yung orchids.
Ah! How forgetful of me. Oo! Maganda. Salamat, ha.
Eh, bakit hindi mo,
Ah, eh, wala namang okasyon eh. Nilagay ko sa fridge.
<laughs>
Maupo ka muna, ha. I'll just attend to my customers, ha. Sandra? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo huwag mong panonoodin ito?
Mommy naman, ano naman ang masama kung panoorin ko lumang pelikula ninyo ni Daddy?
Basta ayoko.
Ay, Mommy pala, yun hong karugtong ng pelikulang to, nasaan? Kasi ilang beses ko na ho napapanood, wala ho yung kalahati eh. Alam niyo ba ho kung nasaan?
Hindi ko alam and I don't care. O ano, nakahanda ka na ba?
Opo. Ah, wala ba ho kayong ipapasabi kay Grandmama?
Eh, kumusta mo na lamang ako sa lola mo? Sa Lola Beatrice mo lang, ha?
Eh, paano ho ang Daddy? Hindi niyo ba ho papasalamatan dun sa orchids na pinadala niya sa inyo?
Teka, teka, mabuti pinaalala mo sa akin yan. Ikaw bata ka, may kasalanan ka sa akin.
Bakit ho? Ano po yun?
Bakit ako magpapasalamat sa daddy mo? Eh, hindi naman siya nagbigay sa akin ng orchids na yon, kundi si Raymond.
Eh, hindi niyo ba ho nakita yung card, ma?
Huwag ka nang magkaila. Pinalitan mo ang card, no?
Ho?
Naku!
Naku, hindi po.
Ang galing-galing mag-artista ng anak ko.
<laughs> Eh, may pinagmanahan ho ako eh. Nasa dugo ho yan.
Lumakad ka na. Baka maatraso ka, sabihin na naman ng daddy mo, pinipigilan kita.
<laughs> Apo. Mami talaga, wala naman akong sinasabing ganyan ng daddy ko eh.
Baka nga may sabihin. Lakad na.
Opo. Bye-bye.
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 Napakataas ng pangarap mo, Mario. Napakataas ng iyong ambisyon. Paano ko ikay mabigo?
Excuse me, Ellen. Pagkatapos mo sabihin yung napakataas ng iyong ambisyon, you have to move away from him. <laughs> Away.
I thought we've changed that.
And no, we're retaining it. Kasi sabi ni Sister Margaret, you have to move away from Dennis. <laughs> Away, malayo. And stand near the table.
Eh, paano yung hawakan niya ako sa shoulder? Ang layo-layo ko sa kanya.
Kasi sabi dito sa note ni Sister Margaret, hindi ka na daw niya hawakan sa shoulders. You just stare at each other na lang daw. Total, marami naman nagmamahalan dyan na nagtitinginan lang, di ba?
Ang corny naman. Eh, di na walang romantic atmosphere ng scene, di ba, Dennis?
Ha? That's all right with me.
Ellen, sundin na lang natin yung utos ni Sister Margaret, ha? Kasi baka magalit siya eh.
Sandra naman, look, in this scene, we two are going to fall in love with each other, di ba? Eh, ba't ganun ang mga blockings natin? Asiwa, magkalayo kami.
Ay, kasi di ba pwede naman kayo mag-fall in love na nagtitinginan lang, magkalayo. Miles away. Winnie, Winnie, pa-hitch naman oh. Wala kasi ako sundo ngayon eh.
Sure, punta lang ako sandali sa library. I'll just meet you at the parking lot.
Oh, okay. Oh, sige. Bye-bye.
Bye.
Hi, sister.
Oh, Sandra, how did rehearsals go?
Oh, fine, sister. Very smoothly. Everyone was very, very cooperative.
Oh, that's good. By the way, we're including the play in the Parents' Day presentation.
Oh, good.
Each student shall contribute a number with their parents, maybe a dance number or a song.
Uh-huh.
Why don't you talk to your mom and dad about it, huh?
I'll try, sister.
Very well, then. We'll talk about it in the class meeting tomorrow. Goodbye.
Bye, sister.
Hey, Sandy, wait!
Hmm?
Susunduin ka ba ng Tita Irene mo?
Ah, hindi. I'll hitch a ride na lang with, ano, Winnie.
Hatid na lang kita. Alam ko naman sa inyo eh.
Kasi Dennis, hindi ako dun uwi ngayon eh.
That's great. Saan mo gusto pumunta?
Teka, teka, hindi mo ako naintindihan eh. <laughs> Hindi ako uwi dun sa bahay ng mami ko ngayon kasi dun ako sa daddy ko ngayon nakatira.
Ano?
Mm. Mahabang storya, Dennis eh. Minsan kikwento ko sa'yo, ha?
<laughs>
Ah, Dennis, yung juice mo, oh, hindi mo pa nagagalaw.
Siya nga pala.
Inumin mo na.
Alam mo, Sandy, gusto ko yung nirehearse nating play. Maganda ang message.
Oo. Mm-mm.
Pero, nakakalito ang mga linya eh.
Mm-mm.
Lalo na yung sa scene 5.
Eh, si Sister Margaret naman kasi eh. Ayaw pa magpalit ng mga linya, ang hahaba, hindi naman kailangan yun eh. At saka dahil tayo pinapagawa, nakakapagod tuloy. Ay nako, I need a break.
So do I. Ano plano mo sa Sabado?
Oh? Ah, sa Sabado? Susunduin daw ako ni Tita Irene dito. Kasi may plano yata siyang magpuntang beach eh. O kaya sa Caliraya. Gusto kasi niya mag-sunbathing eh. Kulay labanos kasi yun eh. Puti.
Tignan mo nga naman ano, yan din ang balak namin ni Romy eh. Mag-out of town. Gusto ko rin magbilad eh, para umitim naman.
Iho, magbilad.
Eh, para ka ng poste ng Meralco. Nako, konting bilad pa iyo. Kulay kamagong ka na. Hala, kawawa ka.
Hindi ko kayo makuha sa ilod to.
Iho, maski banliang ka, talagang ganyan na yan. Wala ka ng pag-asa.
Grandma naman eh. Sobra eh.
O, totoo naman eh.
Sandy,
Oh?
gusto mo, sunduin ka na lang namin ni Romy. Sabay na lang tayo.
Ay, gustong-gusto ko nga, Dennis eh. Kaya lang I have to ask permission first eh.
May chaperone ka naman ah. Di ba kasama mo Tita Irene mo, di ba?
Ah, oo nga. Di ba kasama naman natin si Tita Irene? Ah, may chaperone naman ako, di ba? Ah, Grandma, what do you think?
Yeah, Grandma, what do you think?
Anong grandma? Kamag-anak ba kita? Apo ba kita? Grandma ko no, ha?
Mills and Boon. Maganda ho ba?
A very romantic novel.
Uy.
Halika, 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 halika.
Grandma, maganda ho ba?
Both of you listen. It's the magic of night. She replied teasingly. There's no need to pay me extravagant compliments. I think it's time we went to our room. Iha, pumasok ka na sa kwarto mo at gabi na. At ikaw naman, iho, umuwi ka na sapagkat hindi ka dito nakatira. Nice meeting you. Good night.
Good night, ma'am.
Bye, Dennis. Ah, Grandma, hatid ko lang ho siya doon sa may pinto. Pwede ho?
Alam niya ang daan, hindi siya maliligaw dito.
Bye-bye.
See you.
See you too.
Take care, ah.
You too. Bye.
Good night. Eh, Grandma, kumadulas ho.
Bayaan mo siya sa kwarto, iha.
Bye-bye.
Meme!
Tuloy na mo naman ang takbo. Ang bagal natin eh. Step on the gas!
Pambihirang buhay ito. Meron naman bangkang debutor. Bakit tayo gamitin? Ang gusto, mano-mano. Ano ako? Si Django?
Golly, this place is such a paradise.
Yeah.
Tita Irene, akala ko ba mag-sunbathing kayo?
Oo nga sana. Pero nang makita kong kulay mo, natakot ako. Ayoko magkulay alkitran.
Kaya ako naman ang pinahirapan mo. Meron ba namang speedboat na hinahatak ng tao sa dagat?
Buti nga sa'yo.
Oh. Well, well, well. Tomorrow, back to the city. Back to your mom and dad.
Hindi ka ba nahirapan? Dalawa-dalawa pala bahay mo. What an arrangement.
Sinabi mo.
Sandy, if you don't mind, may tatanong ako. Gaano katagal ang magkahiwalay ang parents mo?
Usisero ka rin pala, no?
Hindi naman. I'm just trying to be,
Tutubi, tutubi? Oh, maraming tutubi dyan. Ayan, no?
Hindi. Ano naman ang masama kung malaman kong tungkol sa buhay mo? Malaman mo tungkol sa buhay ko. Oh, di ba?
Well, 7 years na silang hiwalay. Hanggang ngayon, I'm still hoping na magkasundo pa rin silang dalawa. Kahit na isang milagro pang kailangan.
You know, Sandy?
Yeah?
I think I have an idea para magkabati ang parents mo.
Oh? What?
Gagawa ako ng paraan.
Ano? Magpapakasal na kayo? Mamamanikan kang damuho ka?
Grandma, hindi ho ganun.
Kunyari lang ho. Ipakikilala niyo kay Mang Nelson at kay Aling Nelly na boyfriend ni Sandy. Formal introduction, di ba, Grandma?
Sabi lang huwag mo akong matawag-tawag ng grandma. Hindi kita po.
Grandma naman, tulungan niyo naman kami. Gusto lang naman namin magkasamang mami at daddy sa isang lugar para makapag-usap silang masinsinan eh.
Baka sakali mag-click yung plano namin, Grandma.
Oo.
Huwag mo akong matawag-tawag ng grandma. Hindi kita po. Eh kung tutuhanin mo.
Aba, eh, lalong magaling.
Uy.
Eh kung ipalulong ko sa'yo ito.
Grandma naman, please understand us. Help us naman, oh. Alam naman namin gusto niyo na rin magkasundo ang mami at daddy, di ba?
Ito kasing loko-lokong to eh. Buset! Teka. Baka magnobyo na kayong talaga. Ah!
Naku. Grandma! Grandma naman!
Bakit?
Grandma!
Magbabayad naman tayo. Hindi pare, ayoko, ayoko.
Grandma! Grandma, nakakahiya sa tao. Ano ba? Grandma!
Sorry, oh.
Birthday party? Aba, kung kailan tigulang ka na, tsaka ngayon mo pa naisipang magdebo.
Ang ate naman, para may sa isang taon lang magbe-birthday ang tao at ngayon lang ako magse-celebrate.
Eh, ang dae namang restaurant dyan eh. Eh, dito na lang tayo kumain sa labas. Bakit pa tayo sa bahay maghahanda?
Ate, strictly family affair ito at ako ang magluluto. And besides, two birds with one stone. Birthday party ko na, i-introduce pa sa'yo formally ng iyong anak, si Dennis. Mamamanhikan.
Ano?
Ay, nako, Mama. Hindi na kayo nagbago. Napakakusintidora naman ninyo eh.
Easy. Easy. Baka maalta presyon ka. Nakalimutan mo na yatang dalaga ni anak mo.
Teka nga muna, sino bang Dennis yun?
Mabutit na itanong mo. Dadalo tayo sa birthday party ni Irene nang makilala mo. Napakagwapong bata. Napakabait. At kung dito lamang sa binabasa kong libro, yung mga bidang lalaki, mas magaling itong batang to. Mas gwapo. Ibang iba, Nelson. Ibang iba.
Mhm. Ang hirap naman ito eh. Makikita ko na naman yung manugang ninyong ubod ng selosa eh.
Bakit? Kasalanan ba ni Nelly ang maging ina ng anak mo?
Ang mama naman, hindi ba ninyo naiintindihan na si Sandra?
Pagbibigyan mo ako. Pagbibigyan mo ako. Alam mo na kapag hindi pinagbigyan, nagkakasakit ako sa puso. Malapit na. Mabibigyan ba ako? Eto na.
Mhm.
Eto na.
Pambihira naman sakit sa puso yan. Nahihiling.
Talagang nahihiling. O, ito ayaw. Ayaw ba? Sumagot ka na ako kung ayaw mo. O, sumasakit. Parang sumasakit na. Ano?
Oo na.
O, biglang na.